Hello mga kaabos, dito naman tayo mga kaabos. Panibagong buhay, panibagong video naman tayo mga kaabos. Shout out sa lahat mga silent viewers namin mga kaabos. Bueno mga kaabos, antabayan ninyo ang video namin hanggang sa matapos mga kaabos.
Nakita ka? Saan ka nakakita?
Dito oh.
Dami nitong tools, no? Nandito lahat.
Ito, oh. Di ba ito, mas malaki ito no? Kaysa dito, pino ito eh. Ito, malaki.
Ah, ito.
Oh, mayroon pang mas malaki ata. Mahal din eh, twenty din pala mahigit.
Pang ano ata? Pang welding yata ito eh.
Ha? Hindi uy. Eh, tanong mo kay Mark. Ano oh? Cord wire oh. Ano?
Ito na. Saan dito?
Cord wire.
Parehas lang naman ito kinuha mo.
Parehas lang.
Ito mas makapal nga lang konti ito.
Ayan.
Ano si mama sa hardin?
Gusto, gusto mo yung ano yung shower, mayroon dyan.
Oo, oh, nandito ka lahat. Dito ka lang papaliwanag kung bumibili.
Ha?
Nandito lahat.
Papa, uh, si pare dito bumibili?
Oo, pati mga kahoy dito.
Ah.
Walang ganito sa Espanya eh. Yung Leroy Merlin, walang wala dito.
Oh.
Di ba ang Leroy Merlin, pipili ka pero sila ang magkabit, sila lahat.
Oo.
Dito ikaw pwede.
Yeah, tira.
Dito. Ano si Mark pipili na ilaw? So si Matthew at si Mama. Lang. Kaya yung ninety-nine dolyares na maliit. Mahal ang mga ano pa. Kaya maliliit lang.
Ang mahal ng mga inodoro. Yan yung presyo naman.
Yan oh, mga shower oh.
Oo, nandyan lahat. Nandun si Mama, Mama Matthew.
Ang laki nito mga kaabos. Grabe. Oh.
Saka si Mark Camille, nandito nga.
So, wala-wala ang ano doon sa Espanya mga kaabos eh. Sa may malapit sa ano, sa Carrefour doon sa ano. Ito, ang laki.
Kami pumili ng para sa kusina namin, yung tiles namin.
Sus.
Yung pinakamahal ang pinili namin.
Kaabos, ang laki. Dami. Ay, nako, nandito na ata lahat eh.
Ubo, pwede na ba to?
Hardwire nga yan, matigas yan. Yan na nga.
Ito. Doon nakita ni Papa sa mga fruit. Alam mo. Pwede.
Tigas nga, alambre.
No, this is for ano, pang welding yata.
Sabi ko pa, pang welding pa eh. Sabi ko pa din, pang welding. <laughs> Kasi kalagay alambre. Pwede siya pwede pang ano?
Ay, matigas no?
Hindi.
Magtanong ka uh, for fence, sabihin mo.
Ano? Ay, hindi ito pa rin. Wala tayo. Andito si Mama at si Mateo. Tanong ako. Panghardin. Baka meron dito ba? Panghardin.
Dito ako sa kabila, parang dito.
I mean, isn't it?
Hindi pa nabalik sa aya.
Sa?
Hindi pa, na, hindi pa nabalik.
Outside. I think he works right here. Excuse me, sir. I, I don't even know if you're a sir or not. I can't see that far. Do you work in Lawn and Garden? No, you don't? You wait on it. Let's see. Let me find my guy. Okay. Come on. Okay, you need help in forty-six? Okay, let me page you.
Ah! Ito pa, ang face mahal. Saan dito? Ito, ito. Padre!
Ah.
Saan ka na mas magandang gamitin?
Ayan, ito.
Kailangan mo na, ma- marami bang kailangan mo?
This one is one hundred ten.
Hindi ito pang tali ito sa halaman.
Kaya nga.
Ito po.
Panghigot niya sa halaman.
Ayan.
Ayan, o ito.
Magkano po ganito?
Six yata ito, ano, nine.
Ito na lang. Ti, ma, ma, tigas yan, oh.
Matigas po yan.
Matigas ito.
Ito medyo malambot pero
Yan lang.
Ay, ito.
ano.
Ito na lang.
Hindi, ito kailangan mo ito dahil pantali ng halaman.
Isa lang. Yan.
So may down rod na um, fan. Ito, yan. Ano ba bang kailangan? Tinitingnan ko kung ano magandang ano eh, Recess Light eh. Amazon na maganda yung ano nila.
Ikaw. Si Mama.
Yung katulad ng binili ni Papa, mahal yun eh.
Si Mama.
Nandun na. Nagbibideo sa mga ano, sa mga cactus.
Sabi mo yung mga ano dito, mga flooring, iba-iba flooring dyan.
Ito na naman, oh. Nangangawit kamay ko.
Pakita natin ibang klase mga flooring. Parang ganito yung sa amin. Yeah, ganito nga yung sa amin. O ganito. Yan. Ewan, yun natay sa amin. Mm. Waterproof siya.
So kahit mabasa siya, hindi siya bubukol or tataas. Hindi katulad sa Pilipinas na pag nabahaan yung sahig, eh, tumataas yung mga kahoy kasi hindi siya waterproof. Ah, hindi yan yung amin kasi iba ang texture. It's nice. Pabili kami ng, binili namin to. Take one fifty-nine. Para dun sa, saan namin gazebo sa Tiki Bar. Kasama na siyang remote. Ha ha ha. Waterproof na rin siya pang outdoor.
Where we going here?
Saan tayo kakain? Tignan niyo ito mga kaabos. L G. Ang ganda, no? Freezer sa baba. Ay, okay, okay din ang size niya. Hindi siya ganun kalakihan. Pwede na. Uy, one thousand nine hundred ninety-nine. Kamahal eh. At least, di ba? Marami ka na mailalagay. Maulam. Hmm. Ano?
Maganda sana itong floodlight na.
Tignan naman natin itong isa. Ito, two thousand seven hundred ninety-eight KitchenAid.
Ito mo?
Uy, <laughs> hindi. Nagpapaliwanag ako sa mga viewers mo eh. <laughs> Sabi ko itong KitchenAid, two thousand seven hundred ninety-eight, pero masikip ang loob nito. Pero maganda talaga.
twenty-seven, ano?
two thousand seven hundred ninety-eight. Maganda pero ang sikip.
Pero ang ganda.
Pero ang sikip sa loob mo.
Dito, dito.
Hindi ito pwede sa atin na marami tayo kumag-grocery. Katulad sa akin. Dalawahan.
Ah, sa vegetable siya. Yan.
Pero KitchenAid, oo, ang mahal.
Ganda.
Ito naman, ang tatak nito. Ito yung ano pa, oh. G E. Ito mo, maganda rin ito, ma, G E.
Yes lang ito sa doon di.
Ay, ito, ito bagay sa'yo, madre. Madre, ito bagay sa'yo kasi, oh.
Wow.
Si Paraw ang pescao, karne.
Mm-mm.
Ito ang bagay sa'yo.
Wow.
G E. Ito naman, Frigidaire. Maganda rin tatak ng Frigidaire, ha?
Pupunta ako sa may woods, yeah. You wanna, do you wanna stay here with Mama?
Bale.
Malapit na tayo, mama.
I'm going somewhere.
Wow.
Wala.
Ah, ito barato ito. one, two, four, eight lang.
<laughs>
Ay, ito lang ang kaya ko.
Ito, mahal nito pa. G E. one eight. Ito talaga ang gusto ko dati pa. Ito ang gusto ko dati. Kaso sabi ni Mark, hindi pwede sa atin yan kasi ang mga bata. Kasi hindi siya mukhang ref. Samsung one five. Whirlpool. Ang mahal eh. Wala yung sa amin dito. Ay, hindi ito yon yung tinutuktok na. Hi, mga kaabos! Hindi yan yun. Wala yung sa amin dito. Yung Samsung. Parang ganito rin yung sa amin eh. Parang ganyan. Wala, wala dito. Andito yata yung... Ito yata yung tinutuktok eh. Yeah, ito nga yung umiilaw. <laughs> Ito nga. Padre!
Hola, Missus Kaabos. Sitting pretty ah. Para ka naghihintay ng super piri. Ha?
Ayan, Missus Kaabos, andito.
Ito, ito, swimming pool oh. Ay, nako, ang daming nasakyan oh, mga kaabos oh, yun oh.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon ay alas nuwebe na ata ngayon, oh.
Yan oh.
Oh.
Nakawiting ang mga ano oh, sakayan oh. Ano? Oh.
Ayan, kala nyo lang mababaw yan, pero ang lalim yan. Ayan, bali dalawang tao ang ano niyan, ang lalim.
Yan oh. Lalim yan.
Ayan, oh, si, si Missus Agida.
Sinubukan ko na yan. Ayan. Tapos na mga kaabos oh. Yan, may ano na, may siling pan na.
Ayan, naglilinis. Malapit nang matapos.
Hawa namin.
Ayan, oh. Oh, ganda.
Linis na lang kulang oh sa ano.
Marami pa kasing, ano,
Pa-power wash pa ito pa?
lini-, paglinis yan, pag naligpit na yung mga ano, lalagay na lang ng mga gamit.
Oh, lilinisin lang ito. Ito ang mga kaabos.
Ang ganda-ganda na.
Arom, maano pa, makalat.
Ayan.
Pero tapos na yan. Pwede, pwede nang gamitin.
Ano yung nasa ilalim?
Yan.
Baso? Anak ng lalaki yan.
Ayun.
<laughs>
Ayan, mga kaabos, oh, ganda. Si Mark lang ang nagkabit nito, mga ilaw, ayan, oh.
Linaw.
Saka exhaust fan. Ayan, mga kaabos. Madami na lang ligpitin. Pero madali lang yung pagligpit basta sipag.
Sarap, sarap sa tubig.
Mabilis-bilis lang.
Ha.
Ayan, oh. Wow, ang ganda. Doon. Doon sa may ano, oh. Tuloy ang ligaya.
Tara po ba? Talon po tayo.
Ah? <laughs> Saka na.
Aka na.
Magbibiting suit pa ako eh. Iba ko ah.
Hindi na ba sila kakoy?
Wala pa.
Ay, oo nga pala.
ten fifteen minutes daw eh.
Ayan.
Sarap eh.
Salubungin natin si Jay.
Di, hindi mo na kayo maligo ngayon. Ewan ko lang sila. Ako, diin muna ako. Kasi,
Yan. Ganda-ganda. Talaga naman. Oh,
yan mga kaabos. Pagkasarap talaga mga kaabos.
ganda na sa media eh. Ito.
Sis.
Good.
Ano mo pa yan? Yung mga singit-singit. Ayos na ayos na mga kaabos. Liwanag eh. Barbecuehan, pahingahan dyan. Pag makuha na yung mga gamit ni pare, bibilhan na ng upuan yan dyan.
Swerte mo dito sa ilaw na tubig.
Parang ano, parang salas. Yan. Yan magkainan, lamisahan, lag, lagyan ng lamisa.
Walang naliligo ko dyan. Mas wala ka naman. <laughs> Siya na naman ang maglublob dyan.
Ito, barbecuehan, lutuan. Ay, nako, sarap.
Pag natapos na siya dito magtrabaho, lumulublob lang yan dyan.
Sarap mga kaabos.
Tapos magsabaw dyan. At ito. Paghapon lang pwede, pero pag gabi, panuhutin pa ako.
Kaya, kaya yan, linisin anak.
Oo, kasi ano ito ng papa naman, power wash lang. Wash ko lang yung mga...
Pero yung paglinis dito, hindi yan tatalsik dito sa ano?
Hindi.
Sa swimming pool.
Wala naman ano. Hindi. Ayan na, nagpainit na tayo mga na ito.
Ah.
Hindi. Pakampot ang kagwang.
<laughs> Uy, hindi ka mag payong ah.
Paano ba sindihan ang ilaw niyan?
Ito yung binili natin, ma.
Ah.
Paano, paano sindihan ang ilaw niyan?
Meron dito switch.
Lahat yan, mga, lahat na payong may ano?
Ah, meron pala.
Ilaw?
Hindi, yan lang.
Aw.
Ito lang po.
Yan yung mahal.
Ah, ah.
Hindi three hundred.
Ah, oo. Yan. Eh, ano ko na mo yun?
Eh, nakita man dito. Ano ba ito siya, uy?
Ganda. Ganda, ganda talaga naman.
Langoy na pala po tayo, ma.
<laughs> Ano lang? Ano lang? Eh, maghahampa na lang eh. Ayan. Ganda.
Ayan, pag-isahin ko para pag may makupulot mo dyan. Oh, wala pa. Nasa pinag-isa ko lang.
Mga ilaw na. Ganda tingnan sa gabi, oh. Tapos mag-party-party dito. Ah, la, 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 la.
<laughs>
Mag-party-party sa yawan, no?
Kung ano magandang nakalagay dito ako.
Ang galing.
Kasi tatalo.
Kaya parang pa nagluluto doon pa, no?
Hmm.
Electric pan.
Kailangan talaga. Saka maliwanag nga ano, ilaw. Sa pagluto, kailangan maliwanag.
Tanggalin mo laman yan, ma. Tanggalin mo laman para makaupo ka.
Huwag ka, matakot ako.
Hindi ah. Matigo ka rin naman dito. Hindi ano, pantay. Hindi, hindi matigo dyan, pantay dyan.
Oo.
Baka naghanda ng gatas. Tapos mag-swimming ang mga bata, dito lang ako. Paano ba ito itaas? Paano ba itaas ko?
Tataas mo lang.
Ay, buang.
Pag sasandal ka, tataas yan.
Mag-asawa, malipayin sila.
Ayaw nga.
Eh, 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 eh. Ah!
<laughs> Sige, Dave.
Buang. Kasi parang na, ignorante ako, tagal ko hindi ko mo nagamit ito.
I, I made magnetic slime.
Ay, ito. Hindi.
Where'd you get that magnetic slime?
Ayun! Ah! Ayun pa! Ito pala dito.
This is it.
Alam na, makahigda-higda ka dito.
So whenever, whenever I'm, whenever I'm swimming, whenever I'm swimming at nighttime, I just go like this.
Ako dito ang masarap. Tapos, ako dito ang masarap, oh.
May dalawang upuan pa ganito na sa garahe eh. Gusto mo pa dalhin sa kabilang bahay?
Hmm?
Yung ganito upuan?
Ay, kung mayroon pang ano,
May dalawa na sa garahe.
Huwag na, dito lang muna.
dito lang, kay, kailangan man dito.
Garahe.
Para pa nag-sunbathing ka. O, yan.
Bibili, bibili ako ng ano, duyan. Iano ko doon sa dalawang kahoy. Sa likod.
Oh, tignan mo.
Tali ko.
Ang sarap nito, ay.
Kasi malamig doon eh.
Ito, sarap.
Regalo yan sa amin eh. May...
Doon, doon sa pinuntahan natin hardin, may duyan doon. Oh.
Sa Home Depot? Wala doon?
Wala.
Wala. Pwede ma-order online. Pwede rin sa ano, sa um, Walmart siguro ka. Uy, may ganyan ba yan sa Walmart?
Pwede man yan. Duyan lang, tapos tali lang.
I'm not sure. Pero sa ano yan eh?
R E I?
R E I.
Ah, ang gusto ni Papa yung, yung itatali lang. Ay, Bilang kita pa.
What the?
Target eh. Kung ang bibili mo yung mismong ganun lang oh.
Ah, cockroach.
Yes.
Cat.
Yung duyan lang mismo yung talo.
Uh-huh.
Yes.
How much is it compared to ano, Amazon?
I think it's like sixty dollars or
Andiyan na yung baby?
Wala pa.
tingnan ko.
Matthew, can you close the door doon sa may garage? Mga lamok, papasok.
Ito, tal ito talagang nagdadala sa kagandahan dito sa bahay niyo eh.
Ay, oy. Kumpiyansa kayo. Nandiyan na ata.
Ganda.